Sa proseso ng Senado ay susundan at susunurin namin sino man ang uh, nababanggit doon. So subpoena ito na sana galangin nila.
Susundin ang kautusan ng Senado. Ito ang payo ni Senate President Francis Escudero sa labing limang mga contractor ng mga pinakamalalaking flood control projects ng pamahalaan. Partikular ito sa mga hindi dumalo sa unang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng katiwalian sa mga naturang proyekto. Paliwanag ni Senador Escudero, marapat suriin ang mga naglilipa ng akusasyon ng pagnanakaw at ghost project. Kaya dapat anyang imbestigahan at parusahan ang sinumang nasa likod nito.
Kinakailangan bigyang linaw nila itong bagay na ito at kung hindi nga nila susundin ang subpoena ng Senado, ang susunod na doon ay arrest warrant na hindi ako mag-aatubiling pirmahan kung hindi sila pupunta at magpapakita dito sa patawag ng Senado.
Ipinauubaya naman ni Senador Raffy Tulfo kay Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Rodante Marcoleta kung sino ang mga dapat imbitahan sa susunod na pagdinig ng Senado. Ngunit inaasahan nito sa susunod na Senate hearing ang district engineers ng Department of Public Works and Highways, lalo pa ang nanuhol umano kay Batangas First District Representative Leonardo Leviste.
Marami sa kanila, pero huwag natin lahatin. Pero majority of them, as things uh, nakikita naman natin, prosper, eh, um, maraming uh, nababanggit mga pangalan. So, dapat sila mapatawag din. So again, it's up to Senator Marcoleta.
Naniniwala naman si Senador Imee Marcos na may mas malalaking tao ang nag-uutos sa mga district engineers ng D P W H.
Eh, siyempre naman, aminin natin, ako'y nanghihinayang kay Secretary Bonoan sa napakaraming mahuhusay na U S E C, R D, D E. Huwag nating lahatin. Ah, kailangan kilalanin na talaga yung D P W H ay isa sa mga department ng ating gobyerno na halos lahat seso. Lahat yan qualified kasi pinagpilitan na level five engineer, sangkatutak na requirement. Kaya magagaling sila. Kaya lang, pinapakialaman ng todo-todo ng mga politiko. Talaga naman ang sistema ay bulok at si Bonjing, maraming pananagutan.
Sa September one ay nakatakda na ang susunod na pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga issue ng katiwalian sa flood control projects. Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.